Ako'y punta tayo dito sa ano, sa ilalim ng barko. Ito pala yung ano sa Echo Sounder ba, transducer ata to. Nilagyan ng pati ito yung magano ng deep ng barko ba, deep ng tubig ng dagat para malaman mo kung ilang shackle yung ano, ilang shackle yung ilaglaglag mo sa ano, sa tubig yung ano, yung kadina. Doon tayo sa kabila ko, dito tayo sa ilalim. Ito yung para sa sandblast dito sa ano. Doon gapang na tayo sa ilalim kasi may mga I-beam. Ito yung ano, yung sa mga sandblasting, ito yung gamit nila. Hopper na, mga hopper na sa gagamitin pang sandblast. Yan. Dito tayo ngayon. Ito na lang yung portion na hindi pa natapos sa sandblasting. Ito yung bow thruster niya, Koy. Bow thruster niya napolish na din. Napolish na, na ano na, na paint, pinturahan na, polishing na lang din to para matapos na. Ito yung sa taas na hinila na yung ano ng crane yung ang kadena namin, no. Hinila na siya ng shore crane kasi buhol-buhol na kasi siya. Kailangan na yung putulin niya yung ano niya, yung kadena niya, yung D-shackle niya. Wala kasi itong ano, kinter link.